Madami pa naman ng bigas. Ako na kong ng bugas. Kasya ba? Kasi yan, dami bigas eh. Meron pa ako doon. Oh, uh, may, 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 may 100 sak pa pala oh. na bigas doon. May 100 sak pa doon. Pamigay oh? na natin lahat doon. Oh, oh. Pamigay natin 100 sak ng bigas. Oo. Oh, oh. Comment down below kung saan kami pupunta. sa namin ito papamigay. Tama. <laughs> eh, paano hmm. pag nangingi sa'yo si ano, si... Ano, eh? Sino ba? Sino ba? si yung pick my post. Eh. Ay bigyan. Bigyan natin. Bigyan, bigyan. oo. oo. Lahat ng buzzer bigyan niyan. Busy po kami. Sino? Ay sige, ano? Sino? Okay, busy ka okay. mo busy. Dito okay na to? Oo. Ah, pa lang yung labay. Ayan guys. Oh may mga ano tayo. Yes, Ayan. Marvic. Ay, Lianzon. Shout out shout out po sa inyo Marvic Lianzon. Marvic brick. Yes, hello po. Ano po? Ano po? po po kami na Bigas, bigyan mo ng bigas. Bigyan mo ng grocery. Bigyan, Ayan, ng grocery. bigyan mo, bigyan mo ng grocery. Yes. Ayan, bigyan mo. Ay, dalawang ganyan. Ay, ito na lang. Ito bibigyan natin. May nangyayin ng ano. Ito bibigyan natin. O, pakita mo. Okay, pasensya na kayo ha. Ito po. Thank you so much. Sige, salamat po ha. Ay. Wait lang, ma'am. Ah, halika dito. Pakita ano. Ay, okay na to, eh. Okay na So, nandito kami sa ano, office si Diwata. So, palike and share na lang po. So, wala pang ano, lugar kung saan aanahin to. So, abangan nyo na lang. I hope na mag-comment kayo kung saan maganda, no? Yung talagang nangangailangan po talaga. Bong-bong, hole picture lang si Diwata sa labas. Kasi o, marami nagpapapicture si Diwata na sa labas. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. ma'am, you. Thank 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 you. ng you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. ng you. Thank you. sorry, you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank So, pa kayo dito sa... Kung sino pa matalino, yun pa ang basher. Pa yeah. dito sa Parisanidio. Tama! Huwag mo hindi mo basher na yan. May ganda sila nakakaganda. Oo, Noel TV, no, no, shout out. No. No, no. Bigyan no. mo sila ng grocery. Sino ba yung basher na yan? Bigyan mo, mo hey, ng grocery. Ay, ay, kayo, ay. Bigyan mo sila. Sino yung basher? Bigyan mo nito. Naling na. Ganda yung kulay ng... -alisa. Yes! Hindi mo rin... Alam mo natin na bigyan ng damit, no? Ay, mamaya. Ano yun? Tama na po yun.

Ano yun? May ginagawa po kami mamaya na po, ha? Saldi, shoutout po. Shoutout po dyan sa kasamahan ni Dewata. Yes, Jollibee, bida, sabi niya. Sabi niya yung name. Ayan eh, yung name niya. Binabasa ko lang. Dewata, all vlogger. Shoutout sa Tokyo, Dewata. Eh, syempre. Kami sa Kami-kami lang din nagre-repack, guys. Volunteer, no? At sa lahat ng mga OFW natin dyan sa Japan. Extra halo di dito bata kanina. So, ah, uh, ila pa na ba. Ay, yeah. si okay, baba, oh, yan. sir. hello, okay na. Ah. <laughs> so, yung Ay, kuha ko ng video. Loob, in yung kasi yung 100 yeah. Babalutin natin lahat yan at ibibigay natin yan lahat. So, balutin mo. Ayan, ito na. Dahil, ah, Oy, si ano na no no, do si, si Ma'am si Ma Pitsi. Ayun, Ma'am, shout out. Mang Pitsi, hello. Ayan. shout out kay Big Summer. yan Waray Sangkay. Ayan. Hello Mang Pitsi. Na ano, ba si Mang Pitsi? Shout out sa mga viewers pa, ko ha. Kasi busy yan ng drama ko ngayon. Ini uh, nag-grip yeah. yeah. pa kami ng ano. Sabi nga nila. Pag binato ng bato, ito yung tinapay. Oh, ah, grocery. Tama. yun, no? Ito naman. Ito, Yung mga pasta na hindi naman nakakatulong. Uh, Tulong-tulong tayo dito. dito. Naman, mga wala uh, naman may tutulong uh, yan. Mga ano lang yan. De yung basher kasi. Nandiyan na talaga yan. guys. Yun lang naman. Para, please lang. Ayan, please lang. Ayan, please yan, busy-busy-an tayo, Marin sa mga lugar po yan. Ano, kami puto, Nandito kami ngayon, hindi pa tapos yan Nandito kami ngayon sa Pasay. Sa parisan ni Duwata po, dito po Yun sa Pasay no? branch. And, siyempre, mamaya isip tayo. Ayan, asang kay Galdes, no? kay Marin. Barilin, mga hello, shout out sa mga sobrang dami ng viewers ko. Oh, marami, marami so, maraming Yun lang yung update natin ngayon. Um, pa mas ko to. shout out. Ano. Uh, Totoy Gaita, shout out sa you lods Uy, nauubos na ulit oh, yung sabo. Ang dami na balo. Busy pa ay ngayon at tayo nagrererep pa. Sorry. Para pa sa mga Maubos na ulit yung sahos. Pashers. Nag-open ulit tayo. <laughs> Di ba nanalo ako ng dance contest nung ano, nung nag-ano kami. Ay, <laughs> like shout out para sa Riders Club ha. Yung mga kasama at SGR sa Riders Club. Anniversary, pala pala. anniversary like like Club Club pa lang bukas pa like po, sure sure. Riders Club, shout out oh, and happy anniversary. Pa-like and share guys. Uh, Garcia, Garcia. pa yeah. guys din Eh, tabi tatlo na, na dalawang sako. Ayan na, na. Sa pangalawang sako na. Next sako. Hindi, pangatlo na yan. Pangatlong pangatlo sa sako. At uh, ingat kayo. Oh, Ark. Salo mo, nasaan ka na? Nag-comment oh. Tsaka si Bintag, oh. Go team. Service, pa, Mako pa natin yung ano. Shout out kay Salo mo 21. Hindi wata. Kay Bintag TV.

Lions Club ng Siargao. Lions Club oh, ng Siargao. Hello, shout out. Yeah, sino magpapabati ng happy birthday dyan? Hindi na yung Shout out from Baku or Cabere. Sara all. Gan so, share po loads thank you so much. So analiza Tigas. Yan na siya na shout out. Mga pahingaan sa akin di wala sa malintay pa daw kay yes daka tayo sa pagkasinang chat out o di ba o ko sa mga daita oy ano maupay ma ma no, mga sa mar mga samarnon ang tahom <laughs>